Magandang araw po. Bago po ang lahat ay mas mabuti po na pakipost muna itong video at basahin po munang maigi ang lahat ng nakasulat na impormasyon sa paligid ng screen, lalo na po ang nakasulat patungkol sa koneksyon ng VAX at 5G towers. At ngayong nabasa nyo na po, kaya po umiilaw yung mga bumbilya sa braso ng mga biktima ng Bakulam 666 ay dahil sa Bluetooth capability ng graphene oxide nanotechnology na tinusok po sa kanila lingid sa kanilang kaalaman. By the way, Brother Alexis Buenaventura po ito from Tondo, Manila, Philippines. Christian whistleblower o eyewitness patungkol po sa COVID-19 scamdemic at sa Bakulam 666 na para sa depopulasyon at electronic tagging or marking o pagtatatak at kung papaano po natin matutulungan ang mga biktima nito sa pamamagitan po ng nano deactivator. Loobin po nawa ng Diyos na masuportahan ang ating Filipino Nikola Tesla na si Ryan U. Gutierrez na mula sa Pagadian City at magkatulungan lahat ng mga lingkod ng Diyos na patriot at truthers para po buuin dito sa Pilipinas yung Body EMP or Giant Coil Therapy ng inventor na si Michael Chapala at magamit po ng buong bansa at lahat po ng kapwa-tao nating biktima ng kasinungalingang ito ng Diablo at ng kanyang mga anghel. Pakishare po itong video sa lahat po ng GC at social media platforms ninyo. May pag-asa po tayo sa awa tulong ng Diyos. Salamat po sa Diyos Ama at sa Panginoong Kristo sa kaunawaan.